Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod. Ito ay si Freddy dito ho sa Amerika. Sa ngayon ho ay naku, kawawa ang mga DDS at ang Maisug Rally ay na-cancel dyan sa Bustos, Bulacan. Una, oh, bago ako magsimula, bago ko ituloy ito, I do hope that you are going to subscribe to my channel here. Just press the red button below and you will be into my channel and it's all free. Now, if you could subscribe and as well as you could give me a thumbs up and at the same time share this video to your friends and family circle, benefactors and other in your community or barangay there in the Philippines as well as here in America. Ang nangyayari po ngayon dyan sa Bustos, pero wala na ho sila sa Bustos. Nag-uwi na sila. Yung mga DDS vloggers, maaga doon, ay natusta sila. <laughs> Kaya bumalik sila dyan sa Maynila at sila ay nasa San Juan at gumagawa ho ng press conference ngayon diyan sa San Juan, Rizal. Okay? Oh, kaya ito ay isang dagok na naman sa kanila at sinisisi nila ang ating presidente Bongbong Marcos Jr. Kasi hindi sila nabigyan ng permit. Ha? Nag-apply sila sa public rally, hindi sila binigyan ng permit. Pinuntahan nila isang private property, isang parking property there at sa Bustos, Bulacan, pero hinarang sila ng may-ari. That it's a private property at maaaring magkaroon ng gulo. Okay? Sandali lang at mapakita ko sa inyo. Okay?
Start na tayo.
Ayan. Parinig ko lang, oh. Hindi ko pwede pakita nga ano, baka ma-copyright ako eh. Ito ay isang press con na gaganapin dyan sa San Juan at doon sila nagpunta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa postponement, sabi nila postponement. Okay? At ito ay aking ito ay DDS vlogger na kay Badong Aratiles. Badong Aratiles. Si Badong. <laughs> Ay, naku. Walang kadala-dala. Alam nyo itong ginagawa nitong mga DDS o pinangungunahan nito ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
ay maabot na sa sobra. Sobra na ang pagiging mabait ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. And it's time for him to initiate the correct law on this matter. Sila ay nag-uudyok na pababain ang ating Presidente Bongbong Marcos Jr. where in fact it is up till 2028 pa. Ibinabalik nila yung history where in fact the Filipino have already decided last 2022 that they vote for President Bongbong Marcos Jr. And they could not accept it. They could not wait it for the 2028 and they want it right now. So ito ay ginagawa nila sa pangunguna at sa tulong ng China. Ha? Lahat na ito ay puro mga pawang pro-China. Ha? At lahat sila, wala ko ano, lahat sila, 100%. Lahat ng lumalaban sa gobyerno ni Bongbong Marcos Jr. ay dismayado dahil karamihan sa kanila ay kung na-appoint man ay natanggal sila sa kabinete ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. At ang iba pa ay hindi na-appoint, katulad ni Maharlika, katulad ni Glenn Chong, katulad ni Atty. Harry Roque, na pumupunta na sa China ngayon. Ha? At itong si ano ba to, yung lalaki na naging babae, transgender, kilala niya yan. Galing sa China. Ha? Scholar daw pero napatalsik ng China dahil hindi marunong mag-intsek. Si Sara Duterte, ha? Nagmamandarin. Ha? Ano yan? Doble kara na pinagtatanggol ni Bongbong Marcos Sr. Pero kaya lang siguro pinagtatanggol ay may dahilan. At darating mga panahon na ito ay mababagong bigla at magugulat sila. Katulad ng ginawa nila, katulad ng nangyayari ngayon sa Israel. Israel na pinagtutulong-tulungan. Tahimik lang ang Israel. Pero ngayon, ano nangyari sa mga kalaban niya? Napapaligiran sila ang Israel. Pero ano nangyari? Dismayado lahat sila. At sila ngayon ay, imbis na sila ang umatake, sila ngayon ang nasa defensive side. Ganyan no, ang style ni Bongbong Marcos Jr. Bigla na lang ito, mawawala itong mga ito. Yung mga Duterte, mawawala na lang yan.
Kasi lahat naman sila ay for selfish interest. Hindi sila para sa inyo, mga kabayan, diyan sa Pilipinas. Alam ba nyo, ang ating economy ay malakas. At pag malakas ang economy, ang healthcare natin ang apektado. Ang edukasyon ay apektado. Ang transportasyon ay apektado sa pamamagitan ng improvement. Katulad dito sa Amerika. Pag ikaw ay pumasok sa ospital, gagamutin ka agad. At lahat ng suporta ng gobyerno ay ibibigay sa iyo. Kung ikaw ay walang trabaho, bibigyan ka ng gobyerno ng trabaho. Ire-recommend ka. Kung kulang ka sa training, ipatatrain ka. Bawal ang tamad dito sa Amerika. Bawal na bawal ang tamad dito sa Amerika. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kung meron kang isang trabaho, hindi sapat. Dapat dalawa hanggat maaari. Yung mga nagsasabi na kami raw dito sa Amerika ay busabos, slave. Katotohanan ba yan? Pwede. Pero kumikita kami ng mas triple na kinikita nyo o apat na o limang beses hanggang anim na beses ang kinikita ng amin dito sa Amerika kaysa sa inyo dyan sa Pilipinas. In order for you to grow, you need to work hard. You need to study continuously. Kung ikaw ay engineer, hindi ka pwedeng engineer for many years. You need to grow. You need to grow. Hindi naman sa posisyon, kundi sa pamamagitan ng pera. And with those money, you could invest in many things. You could invest many things. And you ask your money to work for you and not you work for your money. Okay. Tingnan natin itong live ho ito kay Badong. Okay?
First come, first serve po sa pwestuhan. First come, first serve.
Ang dami nilang vlogger.
Wala na po yung dati na
Ang dami nilang vlogger. Nandiyan sa San Juan. Ewan ko kung saan lugar sa San Juan. Dismayado sila. Lantad sila. Napakainit kanina dyan sa Pilipinas. Na dapat itong oras na to ay nagrarally na sila pero hindi sila. Kasi alam nyo, sasabihin nila it is a peace rally. Pero actually, it is not a peace rally. They are out to ask the president to step down. And after Bustos rally, they are going to Malacanang for people's power. Pero wala. Ano mangyayari? Kayo mga Pilipino na ano, ayaw nyo sa Amerika. Gusto nyo sa China? Gusto ba nyo ang China ang magpaano sa inyo? Magbusabos? O sa Amerika na equal?
Okay? Ngayon, sinasabi nyo sa amin, mga Pilipino rito, ha? Na nag-ano daw kami, naghuhugas ng puwet. <laughs> Oh, assuming, oh, mga, most especially nurses and nursing staff. But we could do more than what you got there in the Philippines. It might be dirty for you, but to us, it is not. We learn many things here, unlike there in the Philippines. Am I right? Most especially the student. I'm calling you the student. The student and at the same time, young professional who would like to have an American dreams, who would like to go to overseas, to other countries in order for you to grow. And at the same time, when you grow, you're going to send your dollars there in the Philippines, which makes the economy grow more. And in fact, the Philippines is one of the fastest economy in the world per central bank, per IMF and the other bank, what they call this one? World Bank. World Bank, okay? And Asian Development Bank. Napakatindi ng ating economy for you to guys na kumampi dito sa mga ito, na mga desperado. They want their power to be there. They want Sara to be president, not waiting for 2028. Okay? Itong si Badong, itong Badong vlogger na to na DDS, it looks like wala naman masyadong pinag-aralan to eh. Isa pa, pag nakakita kayo ng mga katulad ni Bongbong Marcos na nag-aral dito, si Speaker Romualdez nag-aral dito, malaking tulong yan sa inyo dyan sa Pilipinas. Kung pwede nga lang, lahat ng mga public official dyan will be coming from the United States. Much more better. Kasi ang magiging ugali nyo ay para ang culture ng Amerika ay mai-share dyan sa inyo. Huwag nyo sabihin kayo ay Pilipino. Ano ba importante sa inyo? To be nationalistic, na mali naman ang kultura na pinamana sa atin ng mga ninuno natin, o bagong kultura na uunlad ang ating buhay, na hindi ka makakita dyan ng mga naghihirap. Bakit sila naghihirap? Kulang sa kaalaman, kulang sa edukasyon, at ang ginagawa nila ay puro religion.
Awa. Alisin na natin to. Hindi ko sinasabi sa inyo, huwag kayong magdasal. Hindi ko sinasabi sa inyo na huwag kayong maniwala sa ibang mga reliyon. Pero ito ay ginagamit ng ibang reliyon upang kumita. Katulad nitong kay Eli Soriano, yung kay Apollo Quiboloy, na niloko kayo. Kinugusto nila kunin ang inyong pera. Sinasabi na hindi sila kukuha ng pera. Pero ano nangyari? Tignan nyo, manguunlad sila. Sila ang yumaman, kayo naghihirap. Ibebenta nyo ang mga property nyo. Iiwan nyo ang inyong mga trabaho para sa isang reliyon. Hindi kayo pumari sa mga kaming mga Katoliko. We ask guidance from our priest, from our bishop. Because it's not our job. That is their job, to teach us, to guide us. Eh kung ganyan lahat, kayo ay magiging, inyo, sinasabi sa inyo ay magiging pastor. At hindi na kayo magtatrabaho, lahat kayo pastor. Ano mangyayari sa inyo? Sa inyong pamilya? Ha? Hinahamon ko kayo. Isipin niyo yan. Kami mga Katoliko, nagtatrabaho ng husto. Kaya hindi kami nagigipit. Kasi trabaho ng trabaho. Hindi basa ng basa ng Biblia. Only in the Bible, in the Bible, it said that 6 days in a week, you should work hard. Kung ikaw ay estudyante, dapat nag-aaral ka ng 6 days a week upang ikaw ay makapasa, kung hindi man maging superior or an excellent in your class. If you are not going to study every day, do you think you're going to pass a certain subject? I don't think so. Ganyan din ang inyong kabuhayan. You need to work every day. One, two, three. Until you reach a certain stage that you are dependable to your family. Don't ask and rely mostly on financial aid from the government unless you are not capable. <coughs> Excuse me. If you are sick, syempre, of course, hihingi ka ng tulong. At yung pagkatulong na yon is temporary lang. Once you are healed, then you could work hard and return those favor given to you by the government. Am I right? Lagay lang po nyo sa inyong mga comment. At itong si Badong na vlogger ay lumalaban sa gobyerno and that hindi po pwedeng payagan ng gobyerno na ganyan. Lumalaban ka sa gobyerno. Ayan ay kasi ang gobyerno ay binoto ng majority. At itong mga ito ay minority.
According to census right now, diyan sa Balikatan exercises, 43% of Filipinos ay sumasang-ayon sa Balikatan exercises. <coughs> Excuse me. Mostly composed of American forces and France and the United States. There is also some exercises that being ongoing that includes Japan and Australia. Ang China ho ay kasalukuyan na problema na sa economy at sa baha ngayon diyan sa China. Don't think that China is rich anymore. No, that's not, no longer. Nag-aatrasan na yung mga American firms and other European firms from China. They pull out their investment to China, to other countries. And it does not include us during the time of Duterte. It's only now that they learn that they need Philippines because of President Bongbong Marcos Jr. When the President Bongbong Marcos Jr. went to the United States last year, until now, how many visits did President Bongbong Marcos Jr. have here in America? I think it's four times already. So, guys, you better think it over. Now, itong kanilang Maisug rally na hindi pinayagan ng gobyerno ng Bustos Bulacan. At the same time, yung mga Tagalog diyan sa Bustos Bulacan, hindi nila, ayaw nila na magulo. Kasi alam nila ang paksa nito, ang pakay ng mga itong mga taga Davao na gustong pabagsakin ang gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kaya kayo na mga Pilipino, isulat nyo sapagkat marami tayong mga Pilipino na gusto ang Amerika kaysa sa China. Ang China, only 3%. 3% lang. At yung sumunod sa survey is 43% for America and 40% neutral. They like China and they like America. Wala silang pinanigan. But 43% of Filipinos there in the Philippines like the America. Kaya nga meron kami ditong 4.2 million US Filipino.
And here in America, you will learn many things. You will learn many things, most especially in public speaking, most especially in coordination. Because that is very important, coordination. If you don't know how to make coordinate, how can you lead your family with one objective and goal? That is to grow. That is to gain more opportunity for you to grow. You student there in the Philippines, I challenge you. <coughs> Excuse me. Unless you are graduate from the University of the Philippines and La Salle graduate and Ateneo. <coughs> Excuse me. Do you think you could express yourself in English? Sasabihin nila, "Pilipino ako." Do you think so? Okay. So, to all DDS, sorry. You fail again. <coughs> Thank you so much. This is your host, Freddy. I'll see you in my next vlog.